So no, good morning sa inyo mga kababayan. Tumuli tayo sa tabing dagat. Matagal-tagal din ako hindi nakapag-content. Kasi busy-busy sa school work. Mahirap kasi ang buhay ng estudyante. Umiikot sa ganitong buhay. <laughs> Ano lang, umiikot lang ang buhay ko dito sa pag school, bahay, fishing, tapos simbahan. Diyan lang umiikot ang buhay ko dito. So yun o, mga kabayan, samahan niyo ako pagpandaw ng kitang. Ayan, nagtaan na ako kanina. Ayan. Nagtaan na ako. So yung pagpandaw na lang ang inyo ako samahan. Samahan niyo na lang ako sa pagpandaw. Pero mga kababayan, nandito tayo sa laot. Nadaganan yung aking kitang doon sa sa laot. Meron naglubog-lubog doon. May nagpalubog doon ng lambat. So nadaganan yung ating kitang. Sana naman lumagpas sila or hindi nila masabitan yung aking kitang. Kasi pag nasabitan yon, maaaring malagot yun. Or alam niyo na, yung buya. Maaga pa naman, kaso kailangan natin masigurado yung kitang. Kailangan natin masiguradong hindi siya masisira. Pag nadaganan kasi at masumabit, may tendency na mapasama yung kitang sa lambat. Pwede na lang isama sa pagbatak yun. Yeah. Okay. Sino mga kababayan, may isa na dito tayong huli. May isa na tayong huli. Maliit lang. Okay, may isa na tayo. Lakas ng agos. Pangalawa natin. Balbarusa. Tanggal natin pain.
Pain pa oh. Isang oras at kalahati na ito dito sa ilalim eh. Pain pa oh. Ang tagal na nakababad eh. Pangatlo natin. Dalag. Pain pa yung ating ano. Yung mga pain pa. Huh? Pain pa. So yun oh, nadaganan na nga ni. Nadaganan nga ni ating kitang. Kabilaan. Hintayin natin sila. Ayan, hintayin natin silang makarating dito. Adaganan na eh. Adaganan na. So wala tayong nakamit doon sa ano na yun. Adaganan na eh. Yan pala eh.
Oh, bako ka naman.
Di nga na wala nga kalaman. May sibad na malaki eh. Nadagaan na naman nila eh. Pawangat.
Andiyan si Kuya Kevin mo tayo?
Wala na. Ano January? Natanggal na.
Ilalim sumabit.
Hindi malay ko yun. Sayang yung malaki sibad eh. Wangat. Umunat siya. Asa ba? Di ko makita yung hook eh.
Alam ko malaking isda yung sumibad na yan eh. Man, nakaunat. Ito yung hook na sabi kong ano, sayang ang sibad. Ito siya. Sayang yung sibad, tingin yung hook. Nakapilipit. Kung hindi sana nadaganan ng palubog, ano, hindi siya makakaunat. Kasi lubay yung ano, yung line. Nadaganan eh. Sayang. Nakakapanghinayang yun. So ewan ko na lang dito sa laot na ito kasi nadaganan din tong gitna ko dito eh. Sa laot. Sana naman makahuli tayo dito. Naway makahuli. Ay. Ang mga gala natin, manghinayang dun sa sibad na malaki. Yun lang talaga. Sipain pa rin no, kanina pa eh. Hindi ko lang nakita na mabilog dyan. <laughs> Hello mga kababayan, isa na namang unat. Ito. Isa na namang unat. Sayang ako. <clears throat> Sayang ang sibad. Hindi natin inabutan yung sibad. Sayang. Whew. Look. Unat na unat. Tingnan nyo. Malaki ang sibad pero ano, sayang lang. Kung di sana tayo natagalan doon, baka inabutan natin or sadyang malaki lang talaga. Hindi kaya. O isa pa. Dalawa, magkasunod. Ito, tanggalan natin ng ano para mas makita. Ito, magkasunod to. Yan, magkasunod. Dalawa. Sayang lang ang sibad. Ayan, kasama pa basura. Sayang mga kababayan, ay masyadong ano, masyadong malaki yung sibad. Hindi kinaya ng hook. Dalag pa lang. Mga dalag eh, masabitan eh. Grabe ba?
Mga ano, magagawa. Ay, lagot na naman. Ay, nako. So yun, oh, tumanggal na yung sabit sa ano, dulo na ito. So, ewan ko ano tong nasa ano na to, isda siguro to. Parang hindi kahoy. Ah, isda. Ayan. Lapo. Maliit na lapo lang. Maliit na lapo. <laughs> Buti tumanggal yung sabit. Buti tumanggal yung sabit, may sibad pa eh. Sayang, karagdagan din to. So, pangalawang lapo, maliliit lang. Maliliit lang ang lapo. Grabe ba, oh. Tanggal, oh. Dami sibad na malaki, puro tanggal. Lagot. Tapos, unat. Ito, karaniwan talaga ito, nasa sabit talaga. Mga pugapon na yan. So, yung pinakita ko sa inyo kanina na, ano, na line, yun yung walang damage na, ano, damage na sabit. Ibig sabihin, dahil sa sabit, yung sibad na malaki, tumanggal na lang yung ganto niya. Dito na siya lumagot sa puno mismo. Yun ay walang damage na sabit. Malaking isda, oo. Naka-damage. Sayang. Grabe pagko-content to. <laughs> Minsan na nga lang mangyari mag-content. Puro panghinayang pa ang ano natin. Ito, papakita ko sa inyo. Mamaya, malapit na eh. Ito. Ito, hindi to sumabit. Sinibad to ng malaki. Kasi ang layo niya doon sa ano eh. Doon sa sinasabitan kanina. Ang layo niya. Malapit to doon sa kanang buya, kabitan. Uy, lagot.
Puro latak ah. Manitis naman. Manitis. Tagal ng bituka. Ang dami latak. May lapo na naman tayo. Maliit lang din. Tapos, isang maya-mayang maliit. Ano pa nasa ilalim? <laughs> Ano to? Lapo rin uli. Asan ang nanay mo? <laughs> Asan na ba ang lolo't nanay nyo? Hindi sumibad dito sa kitang. Puro mga anak ang nasibad ah. Sabit na. Ito na yung ano. No? Kabayad naman tayo sa pamain siguro dito. Wala eh. Masyado tayong naabala. Ay nako. Sayang kung nahuli sana yung mga nakawangat. Hindi talaga para sa atin yon. Na makakabayad naman siguro sa pamain. 200 ang kilo ng tulingan. Siguro abonado pa akong 20 pesos. <laughs> Abonado pa 20 pesos siguro dito.